Isang mapagpalang araw sa ating lahat, my dear brothers and sisters in Christ. I am Sister Leonor Rosales at ito ang Word of God, Word of Life, Speed Talk, Spiritual Talk. Sa nakaraang episode ng Speed Talk, tinalakay po natin at sinagot ang mga argumento patungkol sa ikadalawang dugma ni Inang Maria na Perpetual Virginity. Sa episode naman po na ito ay tatalakayin natin ang ikatlong dugma ni Inang Maria. Ito ay ang Immaculate Conception o ang kalinis-linisang paglilihi kay Inang Maria. Ngayon, ano ba ang katawagang Immaculate Conception o ang kalinis-linisang paglilihi kay Inang Maria? Dahil sa kapangyarihan po ng Diyos, siya ay iningatan na hindi mabahira ng anumang dungis o mantsa mula sa orihinal na kasalanan o yung original sin po na tinatawag natin. Ito po ay bahagi ng paghahanda ng kanyang magiging papel upang maging ina ng bugtong na anak ng Diyos. Si Maria ay pinaglihi pong walang bahid ng kasalanan sapagkat hindi po maaaring madungisan o makontamina ng anumang dungis ng kasalanan ang sinapupunan na paninirahan ng bugtong na anak ng Diyos, walang iba kundi si Kristo. Ngayon, kailan ito naging ganap na dugma? My dear brothers and sisters in Christ, ang doktrina po ng Immaculate Conception ay ganap na naging dugma nang inilathala po ito noong 1854. The solemn definition of Mary's Immaculate Conception is like divine motherhood and perpetual virginity, part of the Christological doctrine, but it was proclaimed as an independent dogma by Pope Pius IX in his Apostolic Constitution, Ineffabilis Deus, on December 8, 1854. Though highlighting a privilege of Mary, it in fact stresses the dignity and holiness required to become Mother of God. The privilege of Immaculate Conception is the source and basis of Mary's all holiness as Mother of God. Kung babasahin po natin sa Apostolic Constitution of Pope Pius IX on the Immaculate Conception, we declare, pronounce, and define that the doctrine which holds that the Most Blessed Virgin Mary, in the first instance of her conception, by a singular grace and privilege granted by Almighty God, in view of the merits of Jesus Christ, the Savior of the human race, was preserved free from all stain of original sin, is a doctrine revealed by God and therefore to be believed firmly and constantly by all the faithful.
Ngayon, ano po ang mas nagpatibay pa sa dugma ito? My dear brothers and sisters in Christ, kung matatandaan po natin, noong March 25, 1858, pinatibay mismo ng Birheng Maria ang dugmang ito nang siya po mismo ang magpakita at magpakilala na siya ay Immaculate Conception. Siya po ay nagpakita sa 14 years old pa lamang noon na si Saint Bernadette sa Lourdes, France. Ang aparisyon po ng Inang Maria kay Saint Bernadette ay umabot po sa 18 times. Ngayon, ang tanong ng karamihan, mapa-Catholic or non-Catholic, posible po ba na ang kabanalan ay mangyayari sa loob pa lamang po ng sinapupunan ng ating mga ina? My dear brothers and sisters in Christ, tandaan po natin, walang imposible sa Diyos. At ang pagbabanal sa isang tao sa sinapupunan pa lamang po ng kanyang ina ay naitala na noon pa man sa Biblia sa panahon ng mga propeta. Kung babasahin po natin sa Jeremias chapter 1 verse 5, "Bago kita inanyuan sa tiyan ay nakilala na kita, at bago pa lumabas sa bahay bata ay pinapaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa." Hindi po imposible ito dahil si Inang Maria ay inihalal o pinili mismo ng Diyos na maging ina ni Kristo. Siya po ay inihanda na ng Diyos para sa isang malaking plano ng Diyos Ama sa ating lahat. At dahil walang imposible sa Diyos, ito po ay naganap. Kung matatandaan po natin, dahil sa katanungan din kung mayroon po bang biblical basis ang paghalal kay Inang Maria. My dear brothers and sisters in Christ, kung matatandaan po natin, ang pangyayari na magpakita ang anghel kay Inang Maria at nang sabihin niya ang mga salita din ng Diyos Ama sa Lucas chapter 1 verse 42, at buong galak na sinabi, "Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin ang dinadala mong na nasa iyong sinapupunan." My dear brothers and sisters in Christ, ulitin po natin, si Inang Maria ay inihanda ng Diyos sa sinapupunan pa lamang po ng kanyang ina na si Santa Ana. Siya po ay inalayo na, na-preserve na po mula sa mga original sin dahil hindi maaaring makontamina ng anumang kasalanan ang tiyan na kung saan paninirahanan ng bugtong na anak ng Diyos. Kaya naman, tama po ang dugma na Immaculate Conception para kay Inang Maria. Once again, I am Sister Leonor Rosales at ito ang Word of God, Word of Life, Speak Talk, Spiritual Talk.